Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagtandem nina Devin Booker at Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong blockbuster trade na maaaring gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, matagal na nga daw pong gustong makasama ni Devin Booker si Stephen Curry sa iisang koponan sa NBA. At kasunod ng pagkalat ng ganiyang klaseng impormasyon ay pinagkaguluhan at pinag-usapan na rin naman nga ng mga fans sa social media ang posibilidad na paglipat ni Devin Booker sa Golden State Warriors. Mismong ang kanilang head coach nga po na si Steve Kerr ang nagsabi na malaki nga daw po ang paghanga niya kay Booker gayong kahit man nga hindi ito masyadong pinag-uusapan sa Team USA ay ginagawa pero naman nga nito ang kanyang trabaho para sa ikakapanalo ng kanilang koponan. May ilang mag-fans rin naman nga ang naniniwala na maaari nga daw po itong gamitin ng GSW bilang pamalit sa kanilang dating superstar na si Klay Thompson at bilang bagong katandem ni Stephen Curry sa kanilang backcourt. Kaya kung sakali man nga na mangyari ito ay magkakaroon sila ng bagong Splash Brothers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong blockbuster trade na maaaring gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa isang NBA analyst, malinaw na nga daw po na hindi sapat ang kasalukuyang lineup ngayon ng Lakers gayong bukod sa binawasan nila ito ng mahahalagang players ay dinagdagan ng mga rookie na siyang rason bakit sila mas lalong humihina. Kaya suggest nga po nito na kailangan na nga daw po ni Rob Pelinka na gumawa ng isang risky na trade para mapalakas lamang ang kanilang koponan. At isa na nga sa mga pwede nilang gawin dito ay ang paggawa ng at least isang bagong blockbuster trade kasama ang mga koponan ng Atlanta Hawks at Cleveland Cavaliers. Bali, dito ay makukuha ng Atlanta Hawks sina Rui Hachimura, Gabe Vincent. Makukuha rin naman nga dito ng Cleveland Cavaliers si De'Andre Hunter habang masusungkit rin naman nga dito ng Los Angeles Lakers sina Larry Nance, Caris LeVert, at dalawang second round pick. Sa ganitong paraan nga ay magkakaroon sila ng bagong big man at isang bagong 3-and-D player na mapapakinabangan nila ng husto next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.